Good day everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray T V. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman sa inyo ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may kahintulad sa panaginip na ito, paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation, kaya unawain nyo at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate, bawat isa sa inyo, please leave us a comment at huwag na din kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para may update kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa iyong anak na uh, nagdudumi ng mga bulati o puting bulati uh, can be interpreted bilang isang uh, subconscious desire para mag-cleansing or mag-release mula sa mga anxieties related sa iyong anak or sa iyong responsibilities. Madalas, ito ay nakalink sa iyong nararamdaman ng pagiging uh, disgust or ang pangangailangan na uh, tanggalin ang mga bagay na malalim nang nakagamot or nakaugat sa iyong buhay. Subukan mo i-consider ang iyong recent life stressors or yung mga nakapagpa-stress sa iyong buhay na kasalukuyan at sa iyong personal feelings during sa panaginip para ma-uncover mo ang mga specific na kahulugan para sa iyo. At isa sa mga posibleng kahulugan ng iyong panaginip ay cleansing at release. Ang worms are madalas associated sa uh, pag-cleanse na or pag pagpurga, um, suggesting sa isang desire na mag-eliminate ng mga negative or mga nabubulok na influences mula sa iyong buhay. Uh, or perhaps ang iyong nararamdaman ng pangangailangan na mag-heal or mag-purify uh, ng mga bagay. Ang presensya ng uh, worms, especially uh, in relation sa iyong anak, can symbolize ng isang uh, deep-seated anxiety or ang iyong nararamdaman na pagka-disgust uh, tungkol sa isang sitwasyon involving sa iyong anak, uh, ang kanilang bagong simula or ang kanilang role uh, or ang iyong role bilang isang uh, tagapangalaga. At ang iyong anak sa panaginip can reflect sa iyong nararamdaman na kalungkutan o di kaya bagong challenges. At ang, ang uh, bulati could represent sa burden or mga bagay na you feel is uh, parasitic or mga mga parasite or di kaya isang ma, Malalim na problematic within uh, that context. Ang bulati can also symbolize ng transformation at sa natural cycle ng buhay. Kaya ang panaginip ay maaari ding uh, expression of growth or change uh, uh, or uh, pagbabago sa iyo or sa iyong anak na maaaring uh, uh, iyong uh, uh, tatahakin. Ang panaginip ay maaari ding isang warning na tingnan mo ang mga nakatago or mga nabubulok na problema sa iyong buhay or within your physical health. At uh, para uh, ma-interpret mo ang iyong panaginip, ay inote mo ang iyong nararamdaman. Mag-reflect ka kung ano ang iyong nararamdaman during sa dream. Uh, ito ba ay disturbing, relieving, or something else? Uh, ang iyong emotional response uh, uh, is a way to un- uh, understand sa mensahe na iyong uh, panaginip. Uh, sa iyong i-identify mo ang iyong mga life stressor. I-connect mo ang iyong panaginip sa iyong recent events o uh, kung anong mga ongoing situation sa iyong buhay. Meron bang mga bagay na maaring uh, naging dahilan sa iyong anxiety or a sense of decay? O di kaya uh, meron bang uh, uh, tawag nito, meron ka bang pangangailangan for uh, purification regarding sa iyong anak or sa iyong family responsibilities? Regularly, uh, isulat mo uh, ang iyong panaginip. Uh, maaaring makatulong ito na ma-recall mo ang mga detalye at ma-identify mo ang mga recurring themes which can provide greater insight.
Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at pakibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit the notification bell para maging updated ka lagi. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray T V at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.